Hindi nyo ba naiisip guys, bakit yung kuryente dito sa Pilipinas pamahal ng pamahal? O kaya may mga ilang months sa isang taon na magugulat ka na lang, sobrang taas na ng electricity bill mo. Meron tayong anim na dahilan. Una, yung pagtaas ng rates ng Meralco nitong May twenty twenty-three dahil sa higher generation charges and market costs. Pangalawa, sobrang dependent ng Pilipinas sa imported coal and diesel. So apektado tayo pag nag-fluctuate yung price sa global market. Pangatlo, lagi tayong nagkakaroon ng power outages and supply disruptions dahil sa maintenance issues at breakdowns ng mga power plants. Pang-apat, wala kasi masyadong market competition dito sa power sector. Meaning, dahil yung produkto ay konti lang yung nagtitinda, konti lang yung nagsusupply, so kaya nila magtaas ng presyo. Panglima is yung El Nino effect na dahil sa El Nino, walang masyadong ulan, mababa yung water level sa mga dams, so naapektuhan talaga yung hydroelectric power supply natin. Yung pang-anim, assignment nyo na yon. So kung ano yung tingin nyo, kung bakit mahal, pamahal ng pamahal yung kuryente dito sa Pilipinas, comment nyo, share nyo naman sa mga tao. So ano yung pwede nating magawa dito? Una, gamit tayo ng energy efficient appliances. Bawasan natin yung paggamit ng kuryente, lalo na kung unnecessary. At consider nyo yung mga alternative energy sources gaya ng solar panel. And support natin yung mga renewable energy sources natin. Kung gusto nyo pang matuto about finances, click the link in my bio and follow me.